Okay, so ang tanong, kanino ka ba bumabangon? Dahil ba sa kape? O yun, pag umaga, masarap yun. Isawsaw mo lang yung tinapay, okay na. Pero in reality, syempre, para sa pamilya. Kaya sa araw na to, magbabiyahe tayo bilang isang kasundo rider. Siguro hindi naman habang buhay maging isang rider ka lang. Siyempre, sa ngayon, ito muna. Importante na malaban ka ng patas. So ito na nga, outfit check na tayo. So yan, kailangan naka long sleeve at naka vest. At the same time, naka helmet. Din huwag din po kalimutan, naka rubber shoes at the same time, naka long pants. Okay, so yun na nga, complete uniform na tayo. Kasi meron namang iba dyan, nagbabiyahe, chop suey, iba yung helmet, iba rin yung vest. At the same time, yung uniform. Ito pa, mga requirements bago tayo magbiyahe. Siyempre, may top-up tayo, may load yung data, meron tayong panukli. Ito, isa pa, pinaka-powerful na baon. Ask God to guide us sa lahat ng ating mga biyahe bago tayo mag-umpisa. So ito na nga, nagkaroon tayo ng first booking. Malapit lang. Pinick up na natin.
Dito lang po.
Ayun, nag-drop off na kaagad. 110 pesos. Dito lang yan sa church. Nagpahatid si ma'am. Siya nga pala, wala na siyang babayaran kasi naka-JRP, kumbaga paid online.
Ay, sorry. Ano yun, ng kasal, binyag? Ay,
So yun, thank you na po ma'am. Ingat po kayo.
thank you po. Anthony.
Okay, so pinasukan na tayo. Pangalawang booking, so drop off na ulit natin. 97 pesos. Dito po yan sa Salawag, Dasma. Okay, so yun, ilang minuto lang. Nagkaroon ulit tayo ng booking. Papunta naman to sa Unitop sa Paliparan. So yun, ito na nga, na-pick up ko na si ma'am. Sabay na i-drop ko na rin. So pang third drop na to, 101 pesos. Pamasahe ni ma'am. Pero binigyan niya tayo 150. Okay, so ang bait ni ma'am. So, isa lang ibig sabihin niya, pag nagbigay ng tip yung customer, maaring nagustuhan niya ang iyong pagmamaneho. Kaya ingatan po natin lagi ang ating mga pasahero. Huwag po tayo singit ng singit kahit hindi na kaya. Tandaan, professional rider po tayo. So yun na nga, nagantay ako mga 20 minutes, walang pumapasok. So 10:30 na ng umaga, nag-decide na rin akong umuwi.
Lot of boring math later.
So yun na nga, after lunch, around 2 p.m., nagkaroon ulit ako ng booking. Malapit lang din to, so 107 pesos lang. Ang hatid, dito lang sa may Somo, dito sa may Daang Hari. So yun, na-drop ko na rin si ma'am. Kaya naghanap ulit ako ng panibagong booking. At yun na nga, so panglima natin, pinasukan tayo dito sa Vermosa. So yan, nahatid ko na din si ma'am. After nun, bigla akong nagutom. So bumili na nga ako ng tinapay.
At eto, meron palang nagtitinda ng buko dito sa tapat ng Elysian Subdivision. Abay, napakasarap ng buko dito. Di kagaya ng iba, lasang tubig na nilagyan ng yelo at asukal, buko na. Dito, bay, ang ganda, 20 pesos lang. Lasang-lasa mo talaga ang buko. May kasama pang laman. Dito, ang dami ninyo talagang buko.
No, bilis, 20.
Matitikman mo. Hindi kagaya sa iba. Ewan ko, basta pag dumadaan ako dito, bumibili ako dito.
20 lang.
So yun na nga, napawi na ang konting init. So yun, karoon ulit tayo ng panibagong booking. So dito naman natin pipick upin, lapit lang din. So ang hatid natin ulit nito, ulit sa Ayala Vermosa. Yun, pagkatapos kong na-pick up si ma'am, sabi ni ma'am may bibilhin daw siya, dadaan daw muna kami. So ayan, kita nyo, namimili si ma'am. Siyempre, aantayin ko yan. Dahil ba ni ma'am may personal driver, di ba? Pero okay yan, yung mga ganyang customer. Malamang, may tip yan. Pero huwag tayo mag-expect. Gawin lang natin yung dapat natin gawin. So okay na nga, nandito na kami sa Ayala Vermosa.
Ayun, ma'am.
Yan po si ma'am, oh.
Kuhanin ko muna. Ayun na po. Bloody, ano ba yan?
Thank you so much, kuya.
Ayun, okay naman, ma'am. Okay lang po. Thank you, ma'am. Ingat po.
O diba, 85 pesos lang yung pamasahe ni ma'am, pero binigyan tayo ng 150. Malaking bagay po to, manggasolina na rin to. Okay, so yun na nga, sana magkaroon pa tayo ng booking. Pero sa aking pag-aantay ng ilang minuto, pinasukan ako pero napakalayo. Long ride, na halagang 500. In may isa pa ulit long ride, halaga naman 400. Kaso nga lang, may lakad tayo, 5 p.m. Kaya umuwi na rin ako. So yun, 6 hours akong nag-work.
Karoon ako ng 585 pesos, babawasan pa yan, 20%. Ikasundo. So, nagiging 468 na lang. Plus tip, 130. So, 598 yung total ko ngayong araw. Sayang nga lang, di natin kinuha yung long ride. Hindi sana bawi tayo. Pero alanganin, bawi na lang tayo next day. So okay, sa pagiging isang joyride or MC taxi, well, nakadepende pa rin yan sa sipag mo. Kung masipag ka, malaking kikitain mo. Siyempre, nandun na rin kung saan lugar ka nagbabiyahe. Metro Manila ba? O siya nga pala, wala namang fixed income dito. Siyempre, may araw na malakas, may araw na matumal. Ngayon, ako na magtanong sa'yo, okay pa ba ang maging isang MC taxi ngayong 2025?